Hello, hello, hello. Good afternoon. It's already one ten p m So it's lunchtime or lagpas na ng one, one p m. So ang iba ay tapos na kumain. So ako kakain pa lang. This is what I have. Nilagang, nilagang pork. Ayan, nilaga siya. Nilagyan ko ng cabbage at saka maraming celery and three pieces ng mushroom para masarap. And of course, I have here sausawan, mayroong sili at saka mayroong patis, may sibuyas, kalamansi. So let's go and eat na, guys. Let's eat. And yung aking sili ay ilagay ko doon sa sausawan para mas maanghang. Ayaw na maputol. Kain na tayo, guys. Ayan, naputol na yung sili. Let's eat na. Ang sarap. Nakikita niyo ako sa salamin. <laughs> Mm, sarap. Sarap, guys. Lasang-lasa yung celery. Dagdag tayo ng gulay. Gulay is life. With sili. Yan, kita niyo sili. Sarap ng sili eh. Sarap niya kapag tinimplahan ng patis. Guys, baka hinahanap niyo yung kanin. Hindi sadya ako nagluto ng kanin. Or hindi talaga ako bumili ng bigas. Ang hirap kasi mag-start pag ayaw mong mag-rice. Kaya pag may nakikita ako, hindi ako makatiis. So better na wag na bumili ng bigas. Kasi kapag may bigas, kahit anong oras yan, pag nagutom ako, magsasaing ako. Hindi ko matiis. Sarap ito, oh. Mushroom. Ang sarap ng lasa ng aking nilaga. Mayroong maraming celery nilagyan ko. Ayan, oh. Kita niyo yan. Celery. Ang sarap ng lasa ng celery. Kasi guys, nakakawala siya ng lansa ng anuman lutuin. So dahil wala akong luya, celery yung nilagay ko. Ang sarap niya.
Nilaga ko lang tong kaunting meat na to sa tubig. Nilagyan ko ng mga sibuyas. Madaming madaming sibuyas. Nilagyan ko ng bawang. Siyempre, panimpla, asin. Then, gulay. Nung malambot na yung karne, nilagay ko na yung mga gulay. Tulad niyan, ang daming gulay. Hindi pa ako tapos. Mahaba na yung video, guys. So, iputol ko na to. Basta uubusin ko itong kinuha kong to. I'll see you on my next video. Salamat sa mga nanonood ng video ko, nag-heart or nagre-react, nagko-comment, tsaka yung nag-share. Thank you so much, guys. I do appreciate uh, what you're doing with uh, my videos na pinapanood ninyo. Thank you so much. Pangpadagdag ng dollar yung panonood ninyo. Kaya salamat, salamat, salamat! Pangkanin lang. <laughs> Baka naman. <laughs> Bye-bye, guys!